Naku po mga kababayan ko. Umpisa na nga ba ito ng kababalaghan ni Buday sa mga balita sa iba't ibang bansa, mga kababayan? Sapagkat ito po mga kababayan ko ay balita po ngayon yung mga ginawa neto ni Buday, mga kababayan ko, na pagpapahiya po muli sa ating presidente at hindi lang po sa ating presidente, sa ating bansang Pilipinas sa international news. Meron ho ditong isang balita na binalita ho ng bilyonaryo na ito hong si Buday ay nagpa-interview sa isang Russian media. At sinabi niya po doon mga kababayan ko na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay lasing sa kapangyarihan. Ito ba'y may katotohanan mga kababayan? Aba, mga kapatid, i-debunk natin to. Pag-usapan natin ito ngayon, mga kababayan ko. Ito ang mga maiinit na balita.
Lasing sa kapangyarihan. Walang balak umalis sa pwesto si PBBM sa 2020 ayon kay VP Sara. At ito raw ang punot dulo ng kanyang impeachment. Ang detalye sa agenda report ni John Manalo.
It is the intent of President Marcos not to step down. He wants to perpetuate himself or his family in power.
Uy! Komentuhan natin yon. Sabi ni Buday dito, mga kababayan ko, ito daw sinasabi niya, mga kababayan ko, is lasing na lasing sa kapangyarihan si Marcos at ayaw bumaba sa pwesto, mga kababayan ko. At ang palusot niya sa international community, tinatago niya, mga kababayan ko. Makinig po kayo, ha? Tinatago niya yung katotohanan, mga kababayan, na ito pong ating si Buday ay di umano'y nagkamal ng pera ng taong bayan. At ang palusot niya sa international news, mga kababayan ko, na siya po ay malinis at si Bongbong Marcos daw po, mga kababayan ko, ay plano. Plano lamang ng extension of power, mga kababayan. Maliwanag po na sinabi to ni Buday dito, mga kababayan ko, kung papakinggan natin, ha?
At ito raw ang punot dulo ng kanyang impeachment.
Ito daw po ang punot dulo. Sa international community, ang dinadahilan niya, mga kababayan ko, kaya po siya pinai-impeach, mga kababayan, ay dahil daw po for extension ng power ni PBBM. Ito ba'y may katotohanan? Ang sagot po dito, mga kababayan ko, ay wala, mga kababayan. Dahil hindi na po, mga kababayan ko, makakapag-extend si Pangulong Bongbong Marcos ng kanyang termino bilang presidente sapagkat hindi naman po, mga kababayan ko, binago ang constitution, mga kababayan. Mga kapatid, isa na naman pong ob-ob na sagot at 88808 <laughs> na sagot ni Sara Duterte.
That's the biggest, biggest lies na narinig ko sa buong buhay ko, mga kababayan ko. Ang pagtakpan ang baho na nagawa niya sa Pilipinas at sabihing maganda ang imahe niya sa international news. Ayan ang pinoproblema natin, mga kababayan. Nako po, Diyos ko.
Ang detalye sa agenda report ni John Manalo.
It is the intent of President Marcos not to step down. He wants to perpetuate himself or his family
He wants to perfect himself in his family,
in power.
In power. Ano ginagawa ni Senator Imee sa tabi mo? <laughs> Alam mo, nakakahiya to. Sa totoo lang, I cannot imagine na ganito yung trabaho nung base natin. Yes. Hindi ko alam. Hindi nga nakakahiya eh. Imaginein mo, nakakahiya to. Mga kababayan ko, imaginein mo, sabihin mo sa international community, hindi mo sabihin yung totoo na merong kumuha na may nag-disburse ng confidential fund mo, no? May nag-disburse ng confidential fund mo na nagpangalan Mary Grace Piattos, Kokoy Villamin, at Xiaomi 8, di ba? Mga kababayan ko, ba't hindi mo sabihin doon na may nag-disburse? Kasi the main reason kung bakit ka pinai-impeach is impeachable dahil tinatanong ka, saan mo dinala ang pondo at pera ng taong bayan? And bakit mo sinasabi ngayon sa international news na gustong magstay lang ni Pangulong Bongbong Marcos sa power, mga kababayan? Honestly, hindi na ma-extend ang position ni PBBM. It's very hard na mangyari yon at impossible na ngayon sapagkat hindi naman po napalitan ng ating constitution na ikaw din mismo, Buday, ang umayaw sa pagpapalit ng konstitusyon. Ngayon, mga kababayan ko, ano ang masasabi nyo, mga kapatid? Di ba? Yan po ang malaking kasinungalingan na dapat malaman ng taong bayan, mga kababayan ko. Tuloy.
Kumbinsido si VP Sara na gusto lang ni PBBM na manatili sa kapangyarihan.
Ah, kasinungalingan yan. Uulitin ko, mga kababayan ko, yung termino ng ating Pangulong Marcos is wala na pong extension. Dahil kapag ikaw po ay naging presidente ng bansang Pilipinas, supposed to be one term ka lang. Hindi to Amerika na dalawang beses kang pwedeng tumakbo in 4 years. Mga kababayan, sa Pilipinas, isang term ka lang, 6 years ka lang mamumuno at hindi ka na pwedeng tumakbo ulit. Kahit na anong mangyari, kahit na ano, what we call this, kahit na ano, kahit na gusto niya pang mag-extend.
Kasi nga po mga kababayan, napakaganda po ng tanong ng kababayan natin. Bakit yung tatay ni PBBM naging 21 years sa Pilipinas? Ito po ang sagot dyan. Sasagutin po natin ang magandang answer. Noon po kasi, yung constitution ni President Ferdinand Edralin Marcos is parliamentary type, mga kababayan. Supposed to be na nakakatakbo siya kahit na 3 terms pa dati ang presidente. 6 years, 3 terms, mga kababayan. Eh ngayon, mga kababayan ko, hindi nakakayanin. Noong 1986, binago po ng Cory Constitution yung Constitution na sinabi po dun sa Constitution hanggang 1 term na lang ang pagka-presidente, bababa ka dyan, papalitan ka. Nung panahon po ng 1964, if I'm not mistaken, yung Constitution natin ay nabago, kaya po nakatakbo si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos ng 3 terms, mga kababayan ko. Supposed to be, di ko alam kung ba't umabot ng 21 years, but natapos niya yung 3 terms niya bilang presidente ng bansang Pilipinas. And eto ang pinakamatindi, mga kababayan. Pinipilit po ni Buday na mananatili sa power. Pero the reality po, mga kababayan ko, hindi po makakatakbo si Bongbong Marcos ng another term because we have a constitution na sinusunod natin at sinunod din ng tatay ni Buday, mga kababayan. Ngayon, paano nyo po masasabi na bakit ipipilit nyo po yun? Magkaiba po yung constitution during the 1974 at binago po ng 1986 Constitution ni Cory Aquino. Okay po mga kababayan ko, maliwanag na po sa lahat. Sana naman po mga kababayan ay mas maintindihan po natin. Ngayon, in terms of international community, mga kababayan ko, na sinasabi ho nila na si Bongbong Marcos na ginagawa niya for extension of power, wala hong kasiguruduhan yon. Wala hong katotohanan yung sinasabi ho nila. Sapagkat si Bongbong Marcos after 6 years, 2028, bababa sa pwesto bilang ordinaryong Pilipino. Yan ho ang malinaw na sagot, mga kababayan ko. Tama, tama ba ako, mga kapatid? Tuloy.
Kaya nananatiling politically motivated ang tingin ng bise sa kanyang impeachment.
Kaya, oh, ngayon, ang tanong dito, politically motivated ba nga ba ang pagkaka-impeach dito kay Buday? Ang sagot, mga kababayan ko, sabihin ko po sa inyo, hindi. Paano ho magiging political motivated ito, mga kababayan ko? Sapagkat tinatanong ka lang naman ng taong bayan kung nasa ng pondo at pera ng taong bayan na dinisburse ni Mary Grace Piattos, ni Kokoy Villamin at Xiaomi Ocho at ng iba pang mga iba pang walang hindi tao na kumukuha ng pera ng taong bayan gamit ang confidential fund ng OVP at ng Department of Education during his term being a secretary, mga kababayan ko, ni Buday.
Ngayon, ang pinakatanong ng tao, ganun. Hindi po natin pwede sabihin na ano, hindi po natin pwede sabihin sa international community, pwede ba nating ano? Pwede ba natin ang masasabi lang ni Buday is politically motivated itong ginagawa sa akin because ako lang naman ang makakalaban niya ng Marcos admin sa 2028? No. To be honest, mga kababayan ko, diyan nagkakamali si Buday. Ayoko mang ibuking to, pero meron na pong isang ente, meron na pong player ang administration sa 2028. Nakatago pa. Ako na ho magsasabi sa inyo. In the perfect timing, mga kababayan ko, may makakabangga ho ito si Sara Duterte na mabigat sa 2028 na sigurado kong itataob siya, mga kababayan. Yan lang ho ang kaya kong sabihin sa inyo, mga kababayan ko, because yan ho yung nakikita ko, mga kababayan. Tuloy.
Sa isang panayam sa Russian state-run network na RT News, sinabi ng VP na ginagamit lang ang kanyang impeachment para humina ang kanyang posisyon bilang frontrunner sa 2028 elections.
Alam mo ha, yeah, we know naman na front runner si Vice sa 2028. But suddenly, mga kababayan ko, hindi ito ginagamit para pahinain yung position niya. Hindi ito pahinain. To supposed to be, mga kababayan ko, ganito lang yan eh. Ang tanong kasi dito, kung talagang malinis ka, nagkasala ka ba sa batas? Yes or no? Mga kababayan ko. O di ba? Yun lang naman ang tanong eh. Totoo ba na ginamit mo to? Eh di kung madali lang naman yan. Kung ganyan ang mindset mo, kung ganyan ang mindset mo, kung ganyan ang thinking mo na pinapahina nila because of impeachment, mga kababayan ko, ang tanong ko, eh ba't pinahaba mo pa hanggang dito? Umabot ka na sa korte. Di ba, mga kababayan ko? Umabot ka na sa impeachment na trial. Ba't pinaabot mo pa ng ganito? Kung sa Quadcom pa lamang, eh nasagot mo na. Ang tanong kasi dito, yung pinukol sa yung issue, totoo ba o hindi? Yan ang pinakamatindi doon, mga kababayan ko. The main question is, totoo ba o hindi yung pinukol sa yung issue? That's the one na gusto nating malaman. Totoo ba yung pinukol sa yung issue na meron kang di umano ay kinuwang pera sa taong bayan? Yan ho ang tinatanong natin. Di ba? Wala na hong ibang pasakalye. Diretso. Kung mali ho ang pinaparatang sa inyo, prove it na hindi po totoo. Then kung tama ho ang pinaparatang sa inyo, eh bakit hindi nyo ho masagot? Diba? Tatanungin ko ho ulit kayo, mga kababayan, mga minamahal nating mga manonood. Diba? Hello po, Tita Ruico Aiko. Diba?
Tinatanong ka. Kinuha mo ba o hindi? Sino tong mga to? Sino tong mga to? Hindi. Dapat pinakilala mo na. Di ba? Quadcom pa lamang, hindi mo na pinaabot ng ano. Ang target mo ngayon, naiipit ka sa mga poste at sa mga harang na ginawa mo, ikaw ang naiipit sa gitna, ikaw ang burot, kung tawagin. Hindi mo masagot kasi bakit? Iiwas ka at iiwas ka. Sino ba nagpahina ng political career mo? Kami ba o ikaw? Ikaw. Sino ba nagpahina ng political career mo? Di ba ikaw? Hindi naman kami. Tama ba ako, mga kapatid? That's the biggest question. Ngayon, hindi natin kinukundina yung pagiging tahimik niya. But doon sa mga nangyayari kasi, mga kababayan ko, na pagdinig sa Quadcom noon, pag-iwas niya, mga kababayan ko, hindi niya pwedeng masabi. Hindi niya masabi na ito si Xiaomi Ocho, ito si Mary Grace Piattos, ito si Kokoy Villamin. Bakit hindi mo magawa ganun? 'Di ba? Bakit hindi? Bakit hindi natin kayang sabihin? Kasi if you are the public servant, supposed to be black and white ang buhay mo, transparent ka sa tao. 'Di ba, mga kababayan? 'Di ba? Dapat transparent ka sa tao. Alam mo, sa panahon ngayon, mga kababayan ko, makikita at makikita natin ang pagkatao ng isang tao kung may tinatago o wala. Ngayon, ang pinag-usapan natin, pagdating sa international community, ipapahiya mo si BBM. Eh, yung Pangulo ang sumasalamin at mukha ng Pilipinas ngayon. Pag naupo kang presidente, ikaw ang sasalamin at mukha ng Pilipinas gaya ng tatay mo noon. Tama? Eh ngayon ang problema, mga kababayan ko, eh ngayon ang problema, mga kapatid, ang nakaka-pressure, ang nakakatawa ngayon. Ikaw ang humaharap, mga kababayan ko, sa international community, sa international news, mga kababayan ko, at sinasabi nyo na political motivation at pinapahina ng gobyerno ang laban mo sa 2028, which is wrong. Isa pong malaking kasinungalingan para po sa akin yan, mga kababayan, at mariin ko pong kinukundina yan. Dahil wala pong kasalanan ang gobyerno natin, dahil hindi naman po ang gobyerno natin ang gumawa ng ikakasira mo tungkol sa confidential fund mo. Kaya ka ipinapa-impeach. Yan ang klarong tanong ng Russian news sa kanya. Pagdating doon, mga kababayan ko, iba naman ang kwento niya, mga kababayan, isisisi niya kay PBBM. Nakakatawa, mga kababayan. Tuloy.
It is clear from the moves of his administration against political opponents.
Ayan, haka-haka. It is clear. Sabi niya ganon, it is clear that this is political motivation movement, mga kababayan ko. Haka-haka niya.
Diyan sa haka-haka na yan, mga kababayan ko, mahirap eh. No, mga kababayan, dapat po ano, yung haka-haka mo, gawin mo makatotohanan. Bakit ang tataka lang ako sa international news, mga kababayan ko, bakit hindi niya kayang sabihin na merong confidential fund? Mga kababayan ko, bakit hindi niya sabihin na may confidential fund? Bakit hindi niya sabihin na may nag-disburse na hindi niya mapangalanan na tao? 'Di ba? At kailangan niya pang sabihin through international news na ganito, ganito, ganyan, ganito, ganito, ganyan, political motivated. O haka-haka niya pala.
And in fact, one of his relatives, and this is a personal knowledge of mine, has expressed that he wants to run for president.
<laughs> Diyos ko po.
Bagamat wala siyang binanggit na pangalan, tila tinutukoy nito ang pinsan ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez.
Ay, ako na nagsabi sa inyo. Hindi tatakbo si Martin ng pagka-presidente. Malabo. Malabong gawin ni Martin. Mga kababayan ko. Yes, malabo, malabo. Honestly, malabong malabong mangyari na bumitak si Martin ng 2028. But we don't know, mga kababayan ko. But I think, mga kababayan ko, hindi. 'Di ba? Mga kababayan, ang popokusan niya ngayon si Martin. Si Martin ang babanatan. Walang ginagawa si Martin kay Sara. Tutuusin. Sila ang may atraso kay Martin. Excuse me. Sila ang may atraso kay Martin.
Dagdag pa ng bise, may bayaran daw na naganap sa Kamara para itulak ang kanyang impeachment.
Nako, mga kababayan ko, may bayaran sa Kamara para itulak ang kanyang impeachment. That is accused na naman. Wala na namang basihan, mga kababayan ko. 'Di ba? Eto ah. Ako sa akin lang. Sa akin lang, no? Sa akin lang. Eto ah, sa akin lang. Ito, makinig po kayo sa akin. If this vice president talagang mahal niya ang Pilipinas, mga kababayan ko. Kung talagang mahal niya ang Pilipinas, if he loves our country, kung mahal niya ang bansa natin, kung mahal niya ang bawat isang Pilipino, alam niyo, magpakatotoo tayo. 'Di ba? Magpakatotoo tayo. Hindi niya alam, napapahiya na ang buong Pilipinas eh, sa international community. Pinag-uusapan yung impeachment, pinag-uusapan yung pagkasira ng ganito. Honestly, nakakasawa na tong pag-usapan. Sa totoo lang, mga kababayan ko, nakakasawa na tong pag-usapan.
Because araw-araw, mga kababayan ko, pinagchichismisan tayo ng mga malalaking bansa. Mga kababayan ko, pinagchichismisan tayo ng napakadaming malalaking bansa at habang tayo dito, mga kababayan ko, ay tumatahimik at hindi kumukuda, andyan, puro bakbak sa atin, puro bakbak ng bakbak ng bakbak sa ating mga Pilipino. Ang nakakahiyang katotohanan, mga kababayan. Sa totoo lang, mga kababayan ko, mga kapatid, sa totoo lang, nakakapagod. 'Di ba? Nakakapagod. Mga kababayan, hindi na maganda. Hindi na po tama yung ginagawa. Kung kayo po ang tatanungin ko, mga kababayan ko eh. Kung tatanungin ko po kayo, grabe yung mga ginagawa eh. Walang bearing. Diyos ko. Araw-araw, pinapahiya tayo ng pinapahiya ng ganito. Kailan ba magiging tapat sa bansa natin itong mga tao na to? Magpakatotoo tayo. Diba? Alam mo, nagagalit ako. Bakit diyan ka nagpupuputak sa international news? Bakit hindi ka magpumutak dito sa Pilipinas, di ba? Bakit international news ba magpapanalo sa'yo sa eleksyon? Taong bayan, Pilipino. Takot na takot kayo kay Martin Romualdez. Bakit? Ano bang kinakatakot nyo kay Martin? Manalo na presidente, hindi kayo makaporma? Di ba? Takot na takot kayo kay Martin, hindi kayo makaporma kasi natatakot kayo. Yan ang problema sa inyo. Di ba? Sabi ni Joba, asal ano daw. O, di ba? Alam niyo mga kababayan ko, kayo nang bahalang humusga. Hindi ko to ano, pero gusto ko kayo ang magkomento dyan sa baba at sabihin nyo kung ano ang nais nyo sabihin, mga kababayan ko. Dahil gusto ko marinig yung panig ninyo at ilalabas ko dito yan. Please comment down below, mga kababayan, and don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Biyahe ni Koy TV.